Nang tadyakan nila ang gobyerno ni Marcos. Walang pirma-pirma nang baliwalain nila ang nineteen seventy-three Constitution. Alam mo pare kung ano ang kanilang konstitusyon ipinalit?
Anong uh, constitution?
Ang tawag diyan eh, Revolutionary Constitution. Hmm. Ang batas ni Cory, yun ang batas bago yung nineteen eighty-seven. Mula February, nung patalsikin nila si Marcos, hanggang bago nagkaroon ng plebisito para pagtibayin ang nineteen eighty-seven Constitution thirty-eight years ago, thirty-six, eh, Revolutionary Constitution ang sinusunod noon. Ibig sabihin ng pare, yung salita ni Cory, yun ang batas. Wala tayong nineteen seventy-three. Wala pa yung nineteen eighty-seven. Yung, yung period na napatalsik si Presidente Marcos, binaliwala ang nineteen seventy-three at wala pang nineteen eighty-seven.